Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ika-42 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga sumusunod. Mga baryang aking nabili sa lungsod ng Maynila sa halagang 430 piso. Gayon din sa mga baryang aking nabili sa lungsod ng Pasay sa halagang 220 piso. Ito ay ginanap sa parehong araw ng ika-11 ng Enero taong 2023. Ito ay magkakaroon ng dalawang bahagi sapagkat nakakuha ako ng 72 barya. Bago muna ito. Ito ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista ngayong linggo. Ang Numista ay isang pook-sapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya, o mga token. Hindi ko ito isinasponsor, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Mula sa Maynila, Estados Unidos. Makikita sa harapan ang ika-16 ng Pangulo ng Estados Unidos na si Abraham Lincoln. Makikita naman sa likuran ang Statue of Liberty na mayroong denominasyong $1. Ito ay gawa noong taong 2010. Dako ng Asya, Timog Korea. Makikita sa harapan ang isang palay at ang denominasyon sa wikang Koreano. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang ngalan ng Bangko Sentral nito sa wikang Koreano. Ito ay mayroong denominasyong 50 won at ang taon ng paggawa nito ay 1997. Dako ng Europa, Alemanya. Makikita sa harapan ang isang uri ng alaman na mayroong ngalan ng Republika. Ito ay gawa noong taong 1972. Makikita naman natin sa likuran ang disenyo na nakapalibot ang trigo sa 50% ng barya. Ito ay mayroong markang D gawa sa Munich. Ang denominasyon nito ay 10 pfennig. Patungo sa Hilagang Amerika, Bahamas. Makikita sa harapan ang sagisag ng Bahamas. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong 2000. Makikita naman sa likuran ang isang bangka na mayroong denominasyong 25 sentimo. Pabalik sa Timog Silangang Asya, Brunei. Makikita sa harapan ang unang larawan ng kasalukuyang sultan ng Brunei na si Hassanal Bolkiah. Makikita naman sa likuran ang bagay na ito na mayroong denominasyong 10 sentimo. Ito ay gawa noong taong 1986, bagaman hindi na malinaw dito sa kamera na ito, ngunit nakikita ko pa rin sa aking mga mata. Isa ulit, Brunei. Makikita muli sa harapan ang unang larawan ng mukha ng kasalukuyang sultan ng Brunei na si Hassanal Bolkiah. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang isang bagay na ito na mayroong denominasyong 10 sen. Ito ay gawa noong taong 1992.
Patungo sa Timog Asya, India. Makikita sa harapan ang sagisag ng India gayon din ang ngalan ng India sa mga wikang Hindi at Ingles. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong 3 paise. Ito ay gawa noong taong 1971. Ang isa naman, India. Makikita muli sa harapan ang sagisag ng India gayon din ang ngalan ng bansang ito sa mga wikang Hindi at Ingles. Samantalang sa likuran naman, makikita muli natin ang payak na disenyo na mayroong denominasyong 5 rupee. Ito ay gawa noong taong 1998. Walang marka, gawa sa Kolkata. Dako naman ng Europa, Italia. Makikita naman sa harapan ang larawan ng mukha ng isang babae na si Cretara, gayon din ang ngalan ng republika nito. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang isang monumento na mayroong denominasyong 500 lira. Ang taon ng paggawa nito ay 1995. Patungo ng Gitnang Asya, Kazakhstan. Makikita naman natin sa harapan ang sagisag ng Kazakhstan, gayon din ang ngalan ng republika nito. Ito ay gawa noong taong 2000. Makikita naman sa likuran ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong 5 tenge. Kazakhstan. Makikita muli sa harapan ang sagisag ng Kazakhstan. Ito ay gawa noong taong 2000. Makikita muli sa harapan ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong 10 tenge. Isa muli, Kazakhstan. Makikita muli sa harapan ang sagisag ng Kazakhstan. Ito ay gawa naman noong taong 1997. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang isa na namang payak na disenyo. Ito ay mayroong denominasyong 20 tenge. Ulitin natin, Kazakhstan. Ito ay gawa noong taong 2000. Sa likuran, payak na disenyo na mayroong denominasyong 20 tenge. Isa pa, Kazakhstan, taong 2002, 20 tenge. At ang pinakahuli sa Kazakhstan. Ito ay gawa noong taong 2000. Makikita naman natin sa likuran ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong 50 tenge. Dako naman tayo ng Afrika, Kenya. Makikita naman sa harapan ang larawan ng mukha ng dating Pangulo ng Kenya na si Daniel Toroitich Arap Moi. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang ngalan ng Republika sagisag ng Kenya at ang denominasyong 20 shilling. Ito ay gawa noong taong 1998.
Galing muli ito ng Aprika, Madagascar. Makikita sa harapan ang mga halaman. Gayon din ang taon ng paggawa nito na 1989. Makikita naman natin sa likuran ang isang kambing o antelopo na mayroong denominasyong 10 prangko o hindi kaya 2 ari-ari. Dito naman, dako ng Europa, nagkakaisang kaharian. Makikita sa harapan ang ikatlong larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong 1991. Makikita naman natin sa likuran ang isang badge na mayroong denominasyong 5 penike. Galing muli ito ng nagkakaisang kaharian. Larawan ng mukha ng dating reyna. Ito ay gawa noong taong 1992. 5 penike. Nagkakaisang kaharian, 1994. 5 penike. Isa pa, nagkakaisang kaharian, 1997. 5 penike. Dito naman, galing muli ito ng nagkakaisang kaharian. Ito naman ang ikaapat na larawan ng dating reynang Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong 1999. 5 penike. Galing muli ito ng Europa, Polonya. Makikita sa harapan ang sagisag ng Polonya. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong 2009. Makikita naman sa likuran ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong 5 zloty. Pabalik sa Asia, Sri Lanka. Makikita naman sa harapan ang dating sagisag ng Sri Lanka na ang dating pangalan nito ay Ceylon. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang denominasyon nito sa mga wikang Sinhala, Tamil at Ingles. Ito ay gawa noong taong 1971. Dito naman, galing muli ito ng Sri Lanka. Makikita muli sa harapan ang kasalukuyang sagisag ng Sri Lanka. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang denominasyon nito sa mga wikang Sinhala, Tamil at Ingles. Ito ay gawa noong taong 2002. Patungo sa Timog Silangang Asya, Timog Vietnam. Makikita sa harapan ang palay, gayon din ang taon ng paggawa nito na taong 1966. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang ngalan ng bansa nito, gayon din ang denominasyong 5 dong.
Dito naman, galing naman ito ng Turkey. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng bayani ng Turkey na si Mustafa Kemal Atatürk. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong 50,000 lira. Ito ay gawa noong taong 2004. Galing muli ito ng Turkey. Makikita muli sa harapan ang larawan ng mukha ng bayani ng Turkey na si Mustafa Kemal Atatürk. Samantalang sa likuran naman, payak muli itong disenyo na mayroong denominasyong 100,000 lira. Ito ay gawa noong taong 2002. Ito pang isa, Mustafa Kemal Atatürk. 100,000 lira. Ito ay gawa noong taong 2003. Patungo sa Australia at Oceania. Australia. Makikita sa harapan ang ikatlong larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong 1990. Makikita naman natin sa likuran ang isang ekidna na mayroong denominasyong 5 sentimo. Ang isa, Australia muli. Reyna Elizabeth ng Ikalawa, 1998. Isang ekidna, 5 sentimo. At ang pinakahuli na aking nabili sa lungsod ng Maynila, Malaysia. Makikita sa harapan ang pambansang bulaklak ng Malaysia, ang gumamela. Ito ay gawa noong taong 2001. Ang denominasyon ay 5 sentimo. Makikita naman natin sa likuran ang isang laruan. Laruang tradisyonal ng Malaysia. Dito naman galing ng lungsod ng Pasay, 1 sentimo. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng isa sa mga bayani ng Pilipinas na si Lapu-Lapu. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang sagisag ng Pilipinas. Gayon din ang paggawa nito, taon ng paggawa nito ay 1969. Dito naman, Pilipinas muli. Makikita naman sa harapan ang larawan ng mukha ng bayani ng Pilipinas na si Francisco Baltazar na siya gumawa ng Florante at Laura. Ito ay mayroong denominasyong 10 sentimo. Makikita naman sa likuran ang dating sagisag ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ang taon ng paggawa nito ay 1978. Dito naman, Pilipinas muli. Makikita naman sa harapan ang larawan ng mukha ng bayani ng Pilipinas na si Jose Rizal. Ito ay mayroong denominasyong 1 piso. Makikita naman sa likuran ang dating sagisag ng Pilipinas na mayroon lamang maliit na pinagkaiba. Sa halip na Republika ng Pilipinas ang nakalagay, isang bansa, isang diwa ang nakalagay rito. Ito ay gawa noong taong 1982.
Ako ay magpapaalam na muna, magkita muli tayo sa ikalawang bahagi ng ika-42 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.